Good morning mga kasawsaw, it's Sunday. Ayan po, katatapos lang po natin maglinis ng ating sasakyan. Yan po ang duty natin every Sunday or Saturday, depende po yan sa availability po natin. So pero once a week po, naglilinis po tayo ng ating sasakyan para ma-maintain po natin na maganda at maayos naman po ang sasakyan po natin. So once a week, kesa po magpa ano po tayo, magpa car wash po tayo sa labas, ay tayo na lang po ang gumagawa kasi medyo mahal din po. Almost 500 to 1,000 po ang bayad po sa car wash sa labas po yan. Depende po yan. Minsan mas ano pa po, mas malaki pa po kung talagang ipapavacuum mo po buong buo lahat, pat polish at saka ano po talaga. Ayan. So kung kaya naman po natin gawin, ayan, ginagawa po natin yan every Sunday o Saturday po. Ayan, Sunday po, wala po tayong ganap. Ito lang po ang ating ginawa. Siyempre, pasasalamat po sa ating Panginoon. At one week na naman po tayo na binigyan niya ng magandang buhay. Kumbaga, ito, alive pa rin po tayo. Ayan. So, hindi lang naman po every Sunday tayo nagpapasalamat sa Kanya. Every day po ay lagi po tayo nagpapasalamat sa ating Panginoon. So, huwag po natin kalilimutan para po ang blessing po sa atin ay patuloy na dumating. Kahit meron pong mga konting pagsubok ay hindi naman po ibibigay sa atin yan kung hindi po natin kakayanin. So huwag po tayong susuko kung may mga problema po tayong pinagdadaanan. Kami rin po, ako rin po ay merong ano, mga pagsubok na pinagdadaanan. Kaya lang hindi po natin pwedeng i-public kasi po ang aking family po ay medyo ano, private. Kaya ako lang po ang nakikita nyo minsan sa mga video aking ginagawa. So kasi po ang aking pamilya ay ayaw po na ma-expose sa public ang kanilang ano, buhay. So ayun po, ako lang po ang medyo matigas ang ulo sa amin. <laughs> At outlet ko lang po ito kasi ayoko rin po na ano, na marami ring iniisip. Gusto ko something na ma-share din po sa inyo ang aking buhay. Ayan. So kahit pa paano, sana ma-inspire po kayo. Hindi pa naman lahat eh, binabahagi ko po sa inyo ang aking buhay. Pero paunti-unti po kasi nga po ay yun nga, at ako lang po sa family ang gustong mag public figure kumbaga. Ayan, kasi ayokong nag-iisip eh. Gusto ko ilalabas ko po ang aking mga saloobin at gusto ko po ay Ano po, meron akong isineshare sa mga tao. Mahirap po kasi ano eh. Gusto ko ang wala pong stress sa buhay, happy-happy lang po kumbaga. Ayan, yan po ang aking a day in my life today. Ayan, naglinis po tayo ng ating sasakyan. Ayan, very good na naman. So ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, talaga po, happy happy lang po tayo. Sana po ay patuloy niyo pong tangkilikin ang aking mga video na ina-upload. Ayan. So in the past few weeks po, nag-ano po tayo, nag-reaction video dyan po sa mga nagte-trending na mga ganap sa social media. Ayan. <laughs> Kasi po yung mga ano eh, yung mga ina-upload ko po na ano yung mga personal ay medyo mahihina po ang views. So pag nag-ano po tayo, nagre-reaction na video po tayo, ayan, medyo tumataas po ang ating mga views kasi yan po ang hilig ng ating mga netizen. Kumbaga mahilig talaga ang mga Pilipino sa maritisan. Ayan, <laughs> talagang gusto nila ay pinag-uusapan kung sino-sino, lalong-lalo na po yung mga sikat. Kaya ayan po, nakikisawsaw po tayo doon sa mga sikat na nagba-viral ngayon. Ayan, so abangan nyo po ang iba pang mga ano po, reaction video ko po sa mga nagba-viral na video, sa mga artista, sa mga sikat na vloggers. Ayan, so nakikiano lang po tayo, nakikiamot ng kanilang mga views kasi talaga naman po million million views po talaga ang kanilang inaani. Kahit alam po natin minsan ay for the sake of content lang po ang kanilang ginagawa, kahit hindi po totoo, mga pranks, yung mga ganun po ano, makisawsaw po tayo para at least happy happy lang po, di ba? Ayan, marami pong salamat. Ito po ang aking vlog for today. Sana po abangan po ninyo ang iba ko pang mga vlog sa susunod. Ayan, maraming salamat po. Good morning sa inyong lahat at magandang Sunday. Ayan, happy Sunday po. God bless and goodbye.